Yes, magandang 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 araw po sa inyo lahat mga idol. So sa video pong ito ay isang linggo na naman ang nakalipas. Kaya muli po nating papasyalan yung ating mga tanim ano, dahil nga sa nabisi po tayo ano, sa ating mga gawain dito sa baryo. Pupunta tayo ngayon doon sa ating taniman na nililinisan po natin para taniman nga ng palay, ng luya, ng gabi at iba't ibang klase ng gulay ano, para mataniman po natin na maaga kasi Mayo na ngayon ano, taniman season na, kaya kailangan na po natin magmadali para sa ating paglilinis sa ating taniman. Tara po mga idol, samahan niyo po ako sa aking gagawin para sa araw na to. So mga 2 oras na naman yung ating gugugulin ano, sa paglalakad para makaahon na nga tayo doon sa ating taniman ano. So mabagal lang ako maglakad. <laughs> Bigat na rin kasi ng katawan ko mga kapatid, kaya eto ano, at tiyaga-tiyaga tayo no. So umalis ako sa bahay ay sakto alas 5 at 30 minuto na yung nakalipas ay na ating paglalakad ano. Ay nandito na tayo sa may bahagi ng Makiwit. So meron pa akong isa't kalahating oras na gugugulin na <laughs> sa paglalakad para makarating tayo doon sa ating lilinisan na taniman. Hinagahan kong gumising para nga sa ano, para hindi mainit sa daan. At ayun nga no, fresh na fresh. <laughs> Mga kapatid, dahil inabot na rin tayo ng pagod no, at iinom sana ako no. Pagkapa ko dun sa bulsa ng bag ko ay naiwanan ko yung aking baunan ng tubig. Kaya no choice tayo kundi uminom dito sa bukal. Ayan. Ang lamig ng tubig oh. Ang lamig ng tubig. Iniinuman naman to mga idol at malinis naman yung tubig niya. Dito na ako iinom kasi naiwanan ko nga yung baunan ko ng tubig. Yan mga idol no.
Lamig ng tubig. Ayan, salamat sa Diyos. Ayun, ayun. May nadaanan tayong kalabaw dito. Ayun. Naalala ko idol no, dati kasi may alaga akong kalabaw no. Kahawig na kahawig niya yung alaga kong kalabaw noon. Kaso lang binenta na siya no, dala na rin ng pangangailangan. <laughs> Ayun. Ay, tinatawag ko kasi ng ganun yung mga kalabaw mga idol, kagaya nung alaga ko noon dati. Ang bilis nun lumapit ano, at nanghihingi sa akin ng asin. Pag nag-aahon ako dun sa sugahan ano, at nagsusuga ako ng kalabaw, may daladala akong asin kasi. Pagka binigyan ko sila nun ano, at least isang beses sa isang linggo, ay, ang takaw nila sa asin. Pero hindi naman sobra mga idol, yung sakto lang. Binibigay ko sa kanila kasi mas matakaw silang kumain pagka nakakain sila ng asin. Ayun, nakatingin siya kasi akala niya may dala akong asin. Ng hangin. Lamig. So ayun na nga ano. Nagpapakita na yung haring araw. Sumisikat na. Medyo mainit na dun sa bahaging yun ng kabundukan ano. Kasi doon tayo galing idol sa baba. Ayan. Andito na tayo sa may tuktok ano, sa may shortcut no, papunta sa Sitio Tala. Pahinga lang tayo ng saglit at balik tayo sa paglalakad mga idol. At habang nagpapahinga po tayo ano, mga kapatid, ay isang mabilis shoutout po muna kay Sis Jenny Lynn dyan po sa lokal ng Nayon. Ayan po ano, sis, nabati na po kita. <laughs> Ayan po ano, salamat po sa Diyos sa inyong pagsuporta at panonood po sa aking content. Ingatan nawa po sa inyo lahat dyan mga kapatid. Salamat po sa Diyos. Tingnan nyo ito mga guys. Ang daming bunga mga idol ng tibulbul. Ang tawag daw dito ay tibulbul dito sa amin. Ayan. Ang mga tibulbul no. Kapag kakulay dilaw na siya, eh, hinog na siya. Ito. At yun na nga mga kapatid no. Final yan no. At sa mahigit 2 oras nating paglalakad ay nandito na tayo ngayon sa aming maliit na kubo. Ayan ang aming maliit na kubo ano, kung saan dito ako nag-i-stay kapag umaahon ako dito sa aming taniman.
So yun na nga mga kapatid, no, nandito na tayo ngayon sa ating taniman at tayo ngayon ay maglilinis ng tataniman natin ng palay, no. So yung mga kalat-kalat na yan mga idol, yung mga damo-damo na yan, ano mga kapatid, ay atin po yung tatanggalin, lilinisan, wawalisin natin, iipunin para tayo ay makapagtanim ng palay, no. Kasi Mayo na ngayon mga kapatid, medyo malilate na tayo sa pagtatanim ng upland rice dito sa ating taniman, ano. So kasama ko ngayon si nanay at syempre yung isa kong kapatid na si kuya ay susunod din dito para nga matulungan kami sa pagtatanim ng palay. Ayan ano mga kapatid, no, nakikita nyo ngayon sa ating video, ayan yung ating linilinis, no, ng mga kalat. Kailangan na tanggalin natin yan isa-isa, no, mailagay no sa tamang lagayan para hindi hambalang sa pagtatanim ng palay. So magtatanim rin bukod sa palay mga kapatid ay magtatanim din tayo ng luya, ng gabi at ng iba pang mga gulay dito, no, sa paligid ng ating taniman, ano. At syempre yung mga sitaw, bataw, ayan, magtatanim din tayo mga okra, ayan, isasamahan na rin natin yan ng pagtatanim ng mga iba't ibang klase ng gulay, ano, bukod sa palay, eh, no. Kailangan din natin yun, ano. Pag nagtanim tayo kasi ng palay, ilang buwan din ang iintayin natin, mga almost 3 months ang ating hihintayin bago tayo makapag-ani. So yung ibang gulay na itatanim natin dito ay maaani na natin siya kaagad, no, mas mauuna pa yon. At para meron din tayong mapakinabangan na, no, doon sa ating mga itatanim mga kapatid, no. So dito sa amin, dito sa bundok, kailangan magsipag ka lang mga idol. Magtatanim ka lang, yung itatanim mo, maghihintay ka ng ilang panahon, mag-aani ka na. Ayun, ganun lang kasimple, no. Syempre, habang hinihintay mo yung itinanim mo na anihin, kasi itong mga aanihin namin dito mga idol, pansariling pagkain na namin ito. At syempre ay yung susobra, syempre ibebenta namin para meron naman kami pambili ng ibang mga pangangailangan namin dito sa bahay, kagaya ng sabon, kape, asukal, mga pang-ulam, at yung ibang matitira doon ay yung mga gagastusin natin sa araw-araw, ano mga kapatid. Ganun lamang ang simpleng buhay namin dito sa probinsya. Kailangan na masipag ka lang, matyaga, ayan ano, tiyak na tiyak na buhay na buhay ka na. So ayan, nakikita nyo ngayon, ganyan yung aming ginagawa dito, no. Ayan, nagtatanim. Halos panahon kasi ngayon ng taniman dito sa amin ay halos hindi na kami makatulong doon sa iba naming mga kamag-anak na nandito. <laughs> Ayan ano, kasi halos sabay-sabay kami na nagtatanim. So yun lamang po mga kapatid, maraming salamat po sa inyong panonood at maingatan nawa po tayo palagi. Muli maraming salamat at magandang araw po sa ating lahat.